Vote Renz Rivera R R Vice Kapitan.
Oh no!
Iye po kakalingwan.
Renz Rivera. Tagal ko pong kapitan, kaya nga linisan kaya pong dalan.
Vice Kapitan.
Ginagawa mo.
<laughs> Sa susunod na halalan, huwag niyo kaming kalimutan. Vice Kapitan Renz Rivera, e mo kakalingwan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Gagawa kang dalan patungo sa kapayapaan.
Huwag niyo kalimutan, kaibigan. O, pare, hindi ka kakalimutan, pare, Vice Kapitan. Eh, tutuloy ang halalan eh. Maglinis na yung dalan, paunan. Ay, hindi madali tanggalin, mga par. Buka mo ang hawakan na parang ang bar lang na machine gun. Parang kontrabida sa pelikula. Yan, parang siyang siya. <laughs> Saan? Huwag kaya kakalimutan na. Para manan pa. Karin, Alteso! Dito galing yung base course na tinatanggal natin, mga par. Tuwing rainy season, umaagos doon sa baba. Yun ang tinatanggal natin. Sa kasawiang palad, nabali yung walis natin. Pero hindi ito naging hadlang para mapigilan ang ating nasimulan. Mabuti na lang nakisama sa atin yung panahon at hindi binagsak yung ulan. Nakakatuwa naman na kahit sa dumadaan ay nagpapasalamat kahit sa busina man lang.
Alayo! Nilagnat yo! Vice Kapitan!
Meron din namang bumabati at meron din naman nagtatanong. Pero kalaunan, bumabalik dahil mali yung naituro.
Oh no!
Kinapos man kami sa oras, pero eighty percent naman ay aming nalinisan. Kahit wala kaming pinansyal, ay nakatulong kami kahit sa physical.
Sa kabila ng aming mga pinagdaanan, ay may pagkain kaming pinagsaluhan na sadyang masarap sa aming mahihirap. Tara par, ginabi na tayo. Ayos ka lang par.
Oo ba? Okay lang.